Si Angelica Panganiban ay kasalukuyang nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang pinakamamahal na ina, si Annabelle Panganiban. The Philippine Showbiz List presents Angelica Panganiban, nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang inang si Annabelle. With a heavy heart, ibinalita ni Angelica ang pagpanaw ng kanyang pinakamamahal na ina sa pamamagitan ng isang Instagram post nito lang August 21, 2024. Kalakip ng post ay ang larawan ni Annabelle, pati na ang araw ng kanyang kapanganakan na February 3, 1963 at ang araw ng kanyang pagpanaw na August 20, 2024. Nakasaad din sa post ang wake and memorial service ni Annabelle na idarao sa Aeternitas Chapels and Columbarium na magsisimula sa August 22, 2024. Si Annabelle ay pumanaw sa edad na 61. Sa post ni Angelica, wala nang ibang impormasyon tungkol sa sanhi ng pagkamatay ng inang si Annabelle. Ngunit sa comment section ng kanyang post, bumuhos ang mga mensahe ng pagmamahal at pakikiramay sa pamilya ni Angelica mula sa celebrity friends niya. Kabilang sa kanila sina John Arcilla, Carla Abellana, Angeline Quinto, Neri Miranda, gayon din sina Dominic Roque, Enchong Dee, Carol Banawa, Miles Ocampo at Connie Reyes. Nagpaabot din ng kanilang pakikiramay sina Barbie Imperial, Bea Alonzo, Bela Padilla, Kim Chiu, Camille Prats, Pauleen Luna at JC De Vera. Angelica and Annabelle Relationship. Si Angelica ay may kwento ng buhay na tumatak sa isip ng marami. Bagamat nakuha niya kanyang lugar sa showbiz sa pamamagitan ng pagsusumikap at talento, ang kanyang personal na buhay, partikular na ang kanyang relasyon sa kanyang adoptive mother na si Annabelle, ay isang mahalagang papel na gumanap sa paghubog kung sino siya ngayon. Ipinanganak si Angelica noong November 4, 1986. Di nagtagal pagkatapos ng kanyang kapanganakan, siya ay inampon ni Annabelle na sa kabila na hindi niya ito biological mother, ay nagbigay sa kanya ng walang pasubali na pagmamahal at suporta na kailangan niya. Pinalaki ni Annabelle si Angelica na parang sarili niyang anak at madalas ikwento ni Angelica kung paano siya binuhusan ng pagmamahal at pag-aaruga ng kanyang adoptive mother mula pa noong siya'y sanggol. Habang lumalaki si Angelica, wala siyang ideya na hindi niya pala totoong ina si Annabelle. Nalaman lang niya ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkaampon noong January 2010. Sa isang pag-uusap, tinanong niya ang kanyang pinsan na pakiramdam niya siya ay ampon. Hindi raw sumagot ang kanyang pinsan at sa halip ay umiyak lamang ito.
Ang unang pumasok sa isip niya noon ay wala pala siyang pamilya. Wala siyang naramdamang galit, ngunit nakaramdam siya ng inggit dahil napagtanto niyang hindi talaga siya bahagi ng pamilyang kanyang kinalakihan at inakala niyang perpekto ang lahat. Hindi siya umuwi matapos nito dahil hindi niya magawang harapin ang kanyang pamilya. Nahihiya siya, iniisip na baka nakapagsalita siya ng mga bagay na hindi maganda at maaaring nakasakit sa kanila. Nang sa wakas ay umuwi si Angelica, hinarap niya ang kanyang ina na si Annabelle tungkol sa kanyang pag-aampon. Nagulat siya dahil lahat ng bagay na gusto niyang malaman ay naroon na. Mga larawan, pangalan, at lahat ng impormasyong kailangan niya ay kumpleto. Napagtanto niya na hindi naman talaga balak ng kanyang pamilya na itago sa kanya ang katotohanan ng matagal. Ayon kay Angelica, iniwan siya para ipaampon dahil hindi kayang sustentuhan ng kanyang tunay na ina ang kanyang pangangailangan. Kahit na naging sikat na artista na siya, hindi kailanman tumawag ang kanyang tunay na ina. Sinabi raw sa kanya ni Annabelle na hindi kailanman tumawag o humingi ng kahit ano ang tunay niyang ina kahit na nakita na siya nito sa TV at nalaman nitong kumikita na siya bilang artista. Hindi raw sila tinakot nito o ginulo ang kanilang buhay. Masaya lang daw ito para sa kanya. Angelica expresses heartfelt gratitude to Annabelle for raising her well. Isang touching appreciation post ang ibinahagi ni Angelica sa pamamagitan ng kanyang Instagram post para sa nanay niyang si Annabelle. Kalakip ang larawan nila ng ina na kuha sa naganap na second wedding nila ni Gregg Homan noong April 2024 sa isla ng Siargao ay ang nakakaantig na message niya para rito. Sa mensahe, inihayag ni Angelica na alam niyang masaya ang ina dahil sa tamang tao na siya. Inalala din niya na madalas silang magbiruan ng ina at sinasabi nito sa kanya na alagaan si Greg at umayos siya na sinagot naman ni Angelica ng, "Ma, dead na dead yan sa akin." Nagpasalamat din siya sa ina dahil sa pagtataguyod at maayos sa pagpapalaki sa kanya. Sinabi din ni Angelica na hindi siya magiging sapat na ina kay Bean at may bahay kay Greg kung hindi siya pinalaki ng tama ng kanyang ina. Inamin niyang lahat ng tagumpay at mga meron siya ngayon ay utang niya sa kanyang ina. Dagdag pa ni Angelica, si Annabelle ang kanyang tunay na kayamanan na ipinagmamalaki niya kahit kanino. Ang lahat ng aral na natutunan niya mula sa kanyang ina ay ipapamana niya sa kanyang sariling pamilya. Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng malalim na pagmamahal at pagpapahalaga ni Angelica sa lahat ng ginawa ng kanyang ina para sa kanya. Inamin din ni Angelica na hindi siya perpekto o ideal na anak. Inamin niyang matigas ang kanyang ulo at madalas niyang ipinipilit ang mga bagay na gusto niyang subukan kahit na hindi ito palaging ayon sa kagustuhan ng kanyang ina. Ngunit kahit na ganoon siya, hindi siya pinigilan ni Annabelle. Hindi niya naramdaman na pinabayaan siya ng kanyang ina. Sa halip, hinayaan siyang subukan ang iba't ibang bagay para sa kanyang sariling paglago at tapang.
Ipinapakita nito ang pasasalamat ni Angelica sa suporta ng kanyang ina kahit na siya ay may mga pagkukulang. Ang kabuoang mensahe ay nagpapahayag ng malalim na pagmamahal at pagpapahalaga ni Angelica sa kanyang ina sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba. Annabelle's marriage advice to Angelica. Kung mayroong isang tao na maaaring tingnan ni Angelica sa pagpapalaki sa kanyang anak na si Amila Sabine kasama ang asawang si Greg Homan, ito ay walang iba kundi ang kanyang ina na si Annabelle na tinatawag niyang Mama Ebela. Sa pamamagitan ng kanyang mga kwento at hindi mapag-aalinlangang pagmamahal kay Angelica, ipinakita ni Mama Ebela na ang pagiging ina ang pinakamagandang trabaho sa mundo. At ang tanging gantimpala na nais ng isang ina ay ang makitang masayang lumaki ang kanyang anak na napapaligiran ng pagmamahal. Sa kanyang vlog noong February 2024 na may title na A Day with Mama Ebela, dinala ni Angelica ang kanyang ina sa isang retail store sa Subic, kung saan sila kasalukuyang nakabase ni Greg. Hinamon niya siya na kunin at mamili ng kahit ano sa loob lamang ng 15 minutes. Nagsilbi itong masayang bonding moment para sa mom-daughter duo at magandang pagkakataon din para sa mga manonood na makita ang kanilang dynamic. Ipinakita ni Annabelle ang kanyang sense of humor sa pamamagitan ng pagsubok na mandaya. Naglakad-lakad muna siya sa paligid ng shopping place para tingnan ang mga aisle upang mapaliit ang oras na masasayang sa paghahanap ng mga produkto. Nag-atubili siya sa simula, isinasaalang-alang ang dagdag na pressure mula sa timer. Kahit na pinayagan siya ng kanyang anak na pumili ng kahit anong item na gusto niya, ipinakita ni Annabelle ang kanyang momshi wisdom sa pamamagitan ng pag-check ng mga presyo at pagpili lamang ng mga bagay na sa tingin niya ay magagamit niya. Pinayagan ni Angelica ang kanyang ina ng dagdag na oras para pumili ng mga karagdagang canned fruit items na malamang ay gagamitin nila sa paggawa ng fruit salad para sa kaarawan ni Annabelle. Sa ikalawang bahagi ng vlog, sumama sina Greg at ilang mga kaibigan kabilang si Alora Sasam para sa tanghalian. Nagtaas ng toast ang grupo upang ipagdiwang ang bagong kasal na sina Angelica at Greg. Nang tanungin si Annabelle tungkol sa kanyang marriage advice, nagbigay siya ng direktang mensahe kay Greg. Sinabi niyang mahalin nito ang anak niya, pati na si Amila. Huwag itong iiwan. Ipinakita niya ang kanyang pag-aalala at pagnanais na maging tapat at maasikaso si Greg sa kanilang pamilya. Idinagdag niya ng pabiro na pag iniwan ni Greg si Angelica ay lagot ito sa kanya. Ang pahayag na ito ay isang magaan at biro na paraan ng pagpapakita ng kanyang seryosong pagnanais na tiyakin na si Greg ay magiging tapat at responsable sa relasyon nito kay Angelica. Pahabol pa ni Annabelle, mahalin mo talaga si Angel kasi mahal na mahal ko ito. Niyakap niya si Angelica na ang mga ngiti ay nagliliwanag ng wagas na kaligayahan at kasiyahan. Pagkatapos, bumaling siya kay Angelica para sa isang taimtim na kausap at sinabi na umayos ito. Hindi porket mahal na mahal siya ni Greg ay magsusungit na ito. Pinayuhan din niya si Angelica na iwasan nito mainis agad at iwasan ang pagiging prangka nito dahil minsan daw hindi nito napapansin na napapahiya na pala yung tao.
Biniro ni Angelica na parang love expert ang payo ng mami niya sa kabila ng walang asawa. Napansin niya na madalas na mas matalino ang mga single na tao kapag nagbibigay ng payo tungkol sa relasyon. Dahil dito naging sentimental si Annabelle habang inaalala ang mga sandali mula sa kasal ni Angelica, isa sa kanyang mga pangarap para sa kanyang anak. Masaya siya na lahat ng pangarap niya para kay Angelica ay natupad na maliban sa isa, ang pagbibigay sa kanya ng isang property na gusali na ngayon ay pinagkakatiwala na niya kay Greg. Nakakamtan ni Annabelle ang ganap na kasiyahan sa pagtingin kay Angelica na naayos na ang buhay at alam niyang nagawa niya ng maayos ang kanyang tungkulin sa pagbibigay ng masayang buhay para sa kanyang anak.